Hi! Say hi! Say cheese! <laughs> Hello! <laughs> Ayan, oh. Oy! Jubel, di ka namin nakita kanina. Sayang. Ah, nakita ka namin, di ka nakasakay. Paano? Nag-live ako. Di kita na-chat. <laughs> Hello! Ay, add kita sa ano para sasabay ka na lagi sa amin. Para di ka na maglakad. Ha?
Baka mamaya mauna kayo, late ako.
Kaya nga, i-add nga kita ka namin para alam mo, mababasa mo.
Pati si Madam, ipa-ano yun.
Yan, oh. Ito yung mga girl lalo ng Arizo. Oh, injection pala. Yan. Girls ng injection. Ayan, nag-iinom ng collagen.
Shuttle din kayo?
Oo. Di, mamaya sumabay ka sa amin.
Kayo, baka nagko-commute kayo ng mga pasahero bago biglang mawawala na naman yan.
<laughs> Eh, hindi yan mawawala kasi madami kami. Madami kami.
Sana nga, parang hindi mahirap sumakay pag naulan.
Kasi nagpi-pick up kami ng mga pasahero sa ano, <laughs> sa labas. <laughs> Nag-aano kami ng, pag kunti lang kami, nagpi-pick up kami sa labas. Diyan sa gate, hello. Ito po. Yun ang mga kasamahan ko. Hindi pa kasi namin pasukan, ano pa lang, mga quarter pa lang. 6 po kasi ang pasok namin, kaya tambay muna dyan sa tambayan.
Nung ano pa?
Ito yun, dito kami uli sa tambayan ng aming mga
Oo. Diretso na.